Ito pwedeng paloadan. Sabi ni Mama. Ayun, may tao. Palod nga.
Ha?
Palod.
Naglo-load ka? Check ko lang baka kung ano. Kung may load pa ako. Ano meron? Ano ba yung load mo?
Ano yung, ano? Unli call. Yung pangtawag.
Unli call? Pantawag?
Sabi ni Mama, pang Mariveles daw, pangtawag ng Mariveles yun eh.
Pang Mariveles?
Oh.
Unli call?
Unli call. Alcohol, unli call TM.
TM yun?
TM yung ano niya, yung smart.
Oo. Ah, smart? Anong smart?
TM yung ano yung loob niya.
Yung loob niya?
Ah.
Oo. Sige, tignan natin.
Ipasok mo dun, Kuya Gani ah. Malayo yun eh. Mariveles yun eh.
Oo, huwag kang mag-alala. Ipapasok natin yun.
Doon yan sa Apab. Sa Apab to. Ah,
Oo, papasok yun. Magkano ba yun?
Unli call TM, 20.
Unli call TM, 20? O, sige.
Lilipad din papunta doon.
Lilipad saan?
Doon, papunta sa Mariveles. Mariveles yung malayo yun eh.
Eh, Mariveles din to eh.
Eh, Cabcaben to eh.
Kaya nga, Mariveles din to.
Mariveles ba to?
Oo.
Ay, hindi ko lang nalaman. Kaya Ah, Sige, salamat po ah.
Ano, lumipad na. Oo. Oh, sige. Yung bayad mo ay.
Ay, utang lang muna. Wala akong pambayad dito eh. Pwede.
Kaya lang, tatawagin ko yung ano, lumipad na eh. Babalik ko muna dito yung lumipad. Ayan. Bayaran mo lang pag sumahod ka, ah.
Naku naman po, napaka...
Bumalik eh. Lumipad na, pero lumipad na.
Napaka, kon mo naman.
Oo.
Sige na lang, dyan ka na nga lang, bahala ka dyan.
Huwag mo kakalimutan yun, ah.
O sige.
Yung mukha mo, madali kalimutan, pero yung load mo.